Yun na nga mga boss, magandang tanghali na naman po sa inyong lahat. Panibagong vlog na naman tayo ngayong araw na to. Kararating ko lang dito sa Laguna at magluluto muna ako ng tanghalian namin mga boss. Luto tayo ng ano. Mamaya na, mamaya na, mamaya. Magluluto muna. Laga ng ano, kamote rin mamaya. Yun mga boss, luto muna tayo ng ano, kamote, tsaka bangos. Mag-ano tayo ng bangos. Sinabawang bangos. Yun, gagawa rin ako mga boss ng ano, ng ensaladang ano, labanos. Lagyan natin ng tinapa. Tsaka ito dahon ng sibuyas. Tapos ito yung iluluto kong bangus, oh, tanghalian namin. Papakulo pa tayo ng tubig. Ito lang ang ano yan, partner niyan, nilagang kamote. Saging sana kaso wala eh. <clears throat> Alanganin na. Hiwain natin ng ano, maliliit. Mikos-mikosin muna natin ito mga boss kasi wala kaming ibang maisip na may ulam eh. Ito lang kasi ang ano, mabilisan lang to. Lagyan na natin yung ano, isda, GB, at kumukulo na. Ayan oh. Mga boss, pa mabilisan lang to kasi anong oras na eh. Tanghalian. Takpan, takpan. Kulang pa sa piga eh. Pigang-piga. Ano, lumalabas yung ano niya, katas.
Lagyan na natin yung ano, pechay. Nakakulo na eh. Walang asim yan, ano lang. Tanglad lang yung nilagay ko. Natin kung luto na. Ayos na oh. Luto na. Tikman natin. Ito na mga boss oh. Yung ano natin, ginawa natin na ano. Lagyan natin yung ano.
Dalawang taon wala nang gumagamit doon.
Lagyan natin yung tinapa.
Kaya nga.
Yun oh. Saluin natin.
Ako hindi ako nag-bill, pero kaalis lang naman din ng electrician itong last week lang ng December.
Halo-halo lang.
Wala, may ilaw pa naman.
Ayan oh.
Ano pa lang ba na yun? Tingnan mo yung ano doon, hindi yung ano, kuryente tingnan mo. Bayad naman ang ano doon, ang LBC. Binabayaran ng ano.
Ayos na. Ah, kain na. Kain na. Hindi makita yung inihaw natin, <laughs> madilim. <laughs> Inihaw. Madilim. Hindi na nag-ihaw. Mainit kasi dito mga boss eh. Yung silaw.
Provide them itong si Mo as well as Brondial, maybe even Baclao, para nga mas sa points to beat etong San Miguel Beer.
Kain na.
Roster, 1, 2, 3, 4, 5, there will always be
Yun na nga mga boss, magandang araw na naman. Andito na naman tayo sa ano, katatapos lang namin kumain mga boss. Yun. Titingin uli kami ng ano rito, saging. Baka may madala uli pauwi. Kaya, ayan. Oh, shout out sa inyo dyan mga boss, sa mga subscriber namin dyan na walang sawang sumusuporta sa mga video ko. Maraming salamat sa inyo na tuloy-tuloy lang po sa panonood lagi ng aking munting channel mga boss. Kunin natin yung ano na yun mga boss, saging. Medyo masukal na rito. Bukas magpapa ano, grass cutter dito kasi medyo ano na eh, makapal na anda mo. Yan, ang laki nito JB oh. Yan, kunin natin yan.
Nakuha na yung ano to?
Ha?
Yung kawit?
Ayun, nandun ata pala yung, kunin mo nga yun, nakasandal na yun, yung kawit ba yun doon?
Hmm.
Hindi yung pang ano.
Ah, yun.
Nakita mo na? Ang laki nito mga idol oh. Saging. Tayo saging. Sinusundot muna mga boss eh. Ay, pa rin tumumba. Kaya muna, pagka tumumba na lang ulit. Ito mga boss, ang laki oh. Yan natin. Oh, yeah. Ayun. Nadaganan pa. Yan, bunutin natin. Malaki na siguro laman nito. Tigas.
Tigas.
Yan. Sige, bunot. Yun. Yan, ibalik na rin mo nga. Ang laki ng laman niya. Ito. Ito, laki. Oh. Angat mo, angat mo. Grabe, ang laki niya mga boss oh. Ang laki ng laman. Ito na mga boss, ang laki oh. Kinain na ng ano eh. Kinain na ng mga uwak ang tumitira kasi nito eh oh.
Uwak.
Kahit hilaw, tinitira nila eh. Sukal na.
Yun, nakakuha na kami ng saging tsaka kamuting kahoy mga boss. Ay uwi ko sa doon sa Maynila yan. Hanggang dito na lang siguro muna ulit tayo mga boss. Maraming salamat sa panonood lagi ng aking video mga boss.
Boss J Tamayo. Subscribe.